May papagawa ko challenge sa mga taong umaaway sa akin. Lalo na nung sinasabihan ako ng at trabaho. Ang papachallenge ko sa inyo, gumawa kayo ng flowchart ng Final Fantasy. Oo, tama. Final Fantasy. Gumawa kayo ng flowchart ng Final Fantasy. Lahat ng version ng Final Fantasy gawin nyo. Ngayon, kung kayo hindi sumusuko, eh, kayo yun. <laughs> Pangalawa, gumawa kayo ng version ng Resident Evil. Oo, tama. Resident Evil. Gumawa kayo ng version ng flowchart. Pangatlo, gumawa kayo ng flowchart ng Mortal Kombat latest version. Pang-apat, gumawa kayo ng flowchart ng Kingdom Hearts ng Final Fantasy. At sa panghuli naman, gumawa kayo ng sarili niyong flowchart regarding sa programming fundamentals. Para ito sa mga taong mahilig bumanat, matikos, at hindi nakaintindi sa akin. Okay. Background music. Ngayon, ang regarding naman dito, tungkol naman doon sa taong nawala ng pag-asa, parang para sa masa, ang nito, parang Peace on Earth Fraternity, pero hindi global system. Pero hindi yun. Ang ito ang sinasabing paraiso na kung saan yan, narinig nyo. Ngayon, ang papagawa ko, hindi nyo bahala kayo gumawa ng flowchart na itong paraiso na to. Kasi meron yung challenge. Ngayon, dahil dyan, dahil niloko nyo ako lahat sa mga taong hindi raw ako marunong umibig ng babae. Ito papachallenge ko sa inyo. Gumawa kayo ng flowchart tungkol sa love. Na the single, a relationship, complicated, married, keyboard, Windows, at iba pa. Ngayon, hindi ko alam kung anong flowchart yan. Ah, papa-activate ko ulit yung video sharing at rocketmail dot com or dito na lang ninyo sa Facebook padala or sa wall ko. Padala nyo mismo sa message. Titingnan ko muna saka ko ipopost sa wall kung tunay ang flowchart. Pag ginawa nyo biro, merong wala kayong point at meron kayong parusa. Ang, ang point ng bigay ko sa inyo, one hundred twenty-eight point lang naman para ito magamit nyo sa point bilang ang taong masipag mag-aral, ang taong marunong rumespeto sa kanilang pamilya, ang siyang bibigyan ng point na kung saan ang salitang points of view ay nasa ating mga puso. Tandaan nyo, ang tunay na pag-ibig at ang tunay na vision ay mula yan sa atin. Kung hindi natin to hawak, hindi natin to turuan dumarating sa atin. Kaya kung ikaw, siya, kayo, tayo, sila, at lahat pa, everything they say is love is real. That love cannot be fake. Okay? Ngayon, masabi ko lang, okay, mula sa Digital Network Center, where is, where in Branch, Lugtu Danreb Network Center, ang gagawin nyo, gumawa kayo ng sarili nyo flowchart, live o paid, online o offline, whatever. Wala.